So ngayon guys, tanong ko lang guys, paano naging maalat yung ano? Oh, doon ka sa malalim, huwag ka dyan, putik-putik.
Tangina oh.
Oh, ay puta, delikado yun. Bubog boy. Delikado yun, baka magkasugat tayo dyan.
Ah, may mga bubog! Ah!
Ay putik. Ah, basa na cellphone ko! Ah, may talsik ang cellphone ko! Ah! May talsik ang cellphone ko! Tapos aga.
Bro, may mga bubog!
So ito guys, tatanong ko guys, kung paano naging maalat yung dagat guys. Ayun, yung kung sino lang yung may idea. Ang sabi naman ni Prislim ay ano daw, may nag, namamangka daw. Tapos nabubuhos yung toyo. Yung sausawan nila, kaya maalat ng dagat. Dati ma, hindi daw tumaalat. Hindi daw tumaalat dati.
Gunggong!
Ngayon yung namamangka ay nabuhos yung toyo.
Barinig kita sa mukha eh!
Asin!
Toyo daw yun, sausawan eh.
Asin! Asin, para gawa ng diretso.
Ha?
Pag nakahol ng isda, diretso ihaw na.
Sa sausaw. Ah, yun, yun. Ito, iba naman paliwanag dito, asin daw. Yung namamangka naman, toyo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Asin daw, tsaka toyo daw yung mamamangka. Ayun, sabi ni Prince Lim, Ronald Lim.
Ah, tuloy mo ha. Ah.
Ayun. So ngayon, guys, uh, screen pa lang naman yung nababasa.
Dala yung airbed eh.
Okay lang yan, guys. So makikita yan dyan, guys. Yung dami daw M P dito sa Real eh. Dati daw, dati. Pero nakakatakot talaga pagka ano. Pero wala na mga puno yan, guys. Ano na lang yan.
Damo.
Ah, wala na, wala. Ah, may mga puno pa rin pero niyog na lang pala. Yung ibig ko sabihin, yung mga malalaking kahoy. Wala na. <laughs>
Lagpas na naman sa akin eh. Dalawang tao lang nagkabanggaan bro, walang sasakyan.
Ah, wala sasakyan.
Dalawang tao lang nagkabanggaan. Walang sasakyan.
Paano nangyari? <laughs> Ay, putik. <laughs> Parang ano, ah, parang Makati yung ano. So ayan guys, babalik ko na cellphone ko guys. Baka mamaya hulog guys. Di ako wawa naman, wala akong cellphone eh.
Bro, parehas tayo nalaglag ng kiss niyan bro ah.
<laughs> Ayan.